Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So for today's video ay samahan niyo ako mag-imis dito sa may lamesa. Meron kasi akong dumating na parcel para nga dito sa may lamesa, pero bago yan inalis ko nga muna lahat ng nakapatong dyan, pati na nga rin itong lumang plastic. Anyway, i-flex ko na nga rin sa inyo ng malapitan itong aesthetic ko na tablecloth. So, eto nga pala yung sinasabi ko sa inyo, yung parcel na dumating sa akin. Sobrang tagal na nga ng plastic dito sa lamesa ko. Bali, two years na nga rin yung mahigit at ngayon nga eh mapapalitan ko na rin siya sa wakas. Ang sukat nga pala nito ay ninety by one fifty. At medyo may kabigatan nga siya dahil ganito nga siya kakapal. Abay, ewan ko na nga lang kung mabutas pa sa inyo to kasi nga yung dati kong plastic eh may butas na nga yan, gawa na nga rin ng kalumaan. Pero ito tingin ko kahit nga lumuma to sa inyo eh hindi nga mabubutas. At yung itsura nga nito sa lamesa pag nakalagay na eh para ka nga may salamin sa lamesa kasi nga napakalinaw niya. At kung gusto nyo nga ng tablecloth at saka nitong P V C table cover ay iisang store lang po ito pwede orderin sa three hundred nineteen Mall. At napakarami nga nilang tablecloth dun sa may store nila. Kayo na nga lang yung mamimili kung ano nga ba yung gusto nyong design at saka kulay. Pero sure ako na lahat yun ay magugustuhan nyo dahil napakagaganda talaga ng design. At nitong hapon naman dahil malangaw nga dito sa harapan at hindi ko na nga rin matiis kaya naman nagwalis na nga muna ako dyan bago ako nagbuhos ng tubig saka nga ako naglagay nitong powder. Kung isa ka na nga sa mga dati kong followers, eh alam nyo na nga na lagi nga nandito sa may harapan namin yung aso. Namamaga kasi yung kanyang private part tapos nagnanana nga kaya eto medyo mabaho nga rito at amoy nana. Kaya nga dati napabili ako ng ganitong klase ng brush para nga pag nagbabrush ako dito ay hindi nga ako nahihirapan. Yung ginagamit ko kasi dito ay yung maliit lang na brush kaya naman talagang masakit nga sa likod dahil nakayuko nga ako nun. Pero ngayon nga eh kahit papano eh hindi na ganun kahirap. At habang nagbabrush nga ako dito eh gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng followers ko dahil eighteen thousand followers na ako. Naalala ko nga dati eh, hirap na hirap talaga ako maka five thousand followers at ngayon nga eh magna nine months na tayo. Hindi ko rin talaga akalain na aabot nga ako ng nine months kasi nga dati eh, sukong-suko na ako. Pero dahil nandyan kayo at walang sawang sumusuporta sa akin kaya naman hanggang ngayon nga eh nagpapatuloy pa rin ako kaya naman maraming salamat. At pagkatapos ko naman sa labas eh pumasok na nga rin ako dito sa loob para nga harapin ito mga hugasin ko. Medyo marami nga rin to dahil hugasin ko pa nga to kaninang umaga at saka tanghali pero inisang hugas ko na nga lang. Nakakatuwa na nga tignan yung patungan ko dito sa may kusina dahil kahit papano ipaunti-unti na nga nagkakaroon ng laman. May nabasa nga ako dun sa may comment section na upload ko kagabi na nag-uunti-unti na nga rin daw siya ng mga panghanda para sa Pasko at Bagong Taon. Anyway, habang tumitingin nga ako kanina sa Shopee ay may na-discover nga ako dito sa pinakita ko sa inyo nung nakaraang vlog ko. Akala ko kasi normal na flashlight lang to pero pang emergency rin pala to. Dati kasi hindi ko alam kung para saan nga tong U S B na saksakan dito. Yun pala, pwede ka palang mag-charge dito ng cellphone. Parang semi-power bank na nga rin siya kaya eto, trinay ko na nga rin at sinaksak ko na nga dito yung cord.
At ayan, diba, nagcha-charge talaga yung cellphone ng daddy. Nakakatawa lang kasi nga nung pumunta kami ng Manila Memorial ay naghahanap nga yung pamangkin ko ng masya-charge ng cellphone, eh dala pa naman namin to nun. Ayun lang, share ko lang at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!